Magandang araw po sa inyong lahat, kapwa mag-aral, guro, guro at panahon ng Narito na naman tayo sa isang pagtatagisan ng talino, damdaming Pilipino ang Pilipinas. Sa okasyong ito ng Buwan ng Wika, huwaran ng kultura at pagpapahalaga. Ating pag-usapan anong uri ng pagkatuto ang higit na mahalaga. Ngunit sa isang panig, ang tradisyonal tahimik o disiplinado. Sa kabila naman ay makabago, teknolohikal at mabilis teknolohikal at interaktibo. Alin nga ba sa dalawa ang higit na epektibo sa paghubog ng isip at utak? Makinig kayo, hayaan ang katuwiran ang magsilbing ilaw ng ating edukasyon.
Ako'y naninindigan, buong puso at loob, na ang tradisyonal na edukasyon ang pundasyong matibay at totoo. Sa silid-aralan, may pisikal na ugnayan. Nabubuo ang tunay na disiplina at pakikipagkapwa-tao sa kapwa mag-aaral. Doon sa pisara, bawat titik ay kayamanang makatuwid. Bawat pahina ng aklat ay parang kasaysayan ng buhay. Ang guro'y hindi lamang tagapagturo kundi tagapagbigay ng gabay na sa kanyang mga tinig at gabay, ang puso ng mag-aaral ay unti-unting gumigising at hindi matutumbasan ng screen ang damdaming makatao, ni ng mouse o keyboard ang kilos ng utak. Sa bawat pagtuturo ng harapan, may puso, may tibay, may halakhak at katahimikan na sabay nagbibigay saysay. Ako'y hindi laban sa paggalang sa nakaraan. Ngunit ang panahon ay nagbabago, di natin maiiwasan. Ang makabagong paraan ng pagkatuto gamit ang teknolohiya ay tulay sa mas mabilis, mas malawak at mas bukas na oportunidad sa karunungan at siyensya. Gamit ang computer, tablet o cellphone na abot kamay, kaalaman ay nakakamit na hindi na kailangang maglakad. May mga learning platforms, video lessons, at online discussion forums na nagbibigay daan sa edukasyon sa gitna ng unos o pandemya. Tila pansamantalang may bagong lakas. Hindi nangangahulugang wala nang pakikipag-ugnayan. Ang virtual na mundo ay may sarili ring paraan na ang guro'y makakausap kahit nasa ibang bayan at ang mga mag-aaral ay nagkakaroon ng kakayahang magsarili at umakma sa iba't ibang larangan.
Oo, ang teknolohiya ay may ambag sa lipunan. Ngunit sa edukasyon, ito ba'y sapat sa kabuuan? Marami sa kabataan ang nauubos ang oras sa laro. Mas binibigyang pansin ang TikTok kaysa tula ni Rizal o aklat ni Bonifacio. Sa pisikal na silid-aralan, may ugnayang totoo na hindi mabibigyang kapalit ang mga emoji o reaksyon na puro biro. Doon natutong makinig ng walang mute Hindi gaya ng online class na lagi may tagpi-tagping paglaglag. Sa pisara at chalk, sa notebook at ballpen, diyan hinuhubog ang mga henyo at bayani ng ating bayan. Ang ugat ng pagkatuto'y hindi teknolohiya, kundi kaugnayan, puso at disiplina.
Ngunit bakit natin ipagkakait ang inobasyon kung ito'y magbubukas ng pinto sa higit pang kaalaman at solusyon? Ang mga mag-aaral ay dapat ihanda sa mundong global na ang wika teknolohiya ay sangkap sa pagiging progresibo at internasyonal. Hindi ba't sa online learning natuto silang magsaliksik? Natutong gumamit ng iba't ibang kasangkapan para sa malikhaing pag-iisip. Hindi sila basta sumusunod, kundi natutong magsarili. Mas handang humarap sa bukas, mas handang tagumpay ng may sarili. Ang edukasyon, dapat sumabay sa agos ng panahon. Hindi mabubuhay sa kahapon lamang. Bagkus kailangan umusad sa bagong layon. Ang mga sa pag-abot ng tagumpay, ito'y ating daan.
Kay husay ng dalawa, talino'y umaagaw, bawat ay may oras musika. Ang tanong ay minsan, alin ba sa dalawa ang dapat pag-ukulan? Ang makaluma ba ay kay ganda o ang makabago at makabuhawi? Ngunit sa ako'y naniniwala, wika ang tunay na susi. Kung saan man tayo naroroon, face to face o online, Pilipino pa rin ang siyang dapat maghari. Sapagkat ang sariling wika nagkakaroon ng saysay, kung ano man ang kaalaman, pangarap at
Ayan, bigyan natin.